Hey! Yeah. Malagkit. Ayos. Yan, mga idol. Lumalagkit na ang daan. Pero napakaswerte ni Hinata, mga idol, dahil kakaunting mahirap ang dinadaanan niya. Bali 2 weeks na kami nagkakarga dito. Bali nasa kulang-kulang 1,600 pirasong scaffold na ang aming nahakot ni Hinata. Solo kami. Dahil yung mga inaakay may mga kanya-kanya hilahin. Pero okay lang yan. Tsatsagain natin para marami tayong hanap buhay. Sige! Yan, malagkit. Nahakab, mga idol, ang sapata. Sana ay magtuloy-tuloy na ang init para tuyo na talaga ang daan. Maganda, mga idol, ang daan dito, pantayin, saka kakaunti talaga mahirap. Sa mga tawiran lang sa ilog ang nahirap dito sa amin. Yung paglusong saka pag-ahon ng ilog. Pa 20-22 lang tayo, 22, 20, pagka malalaki, 20 lang. Nakakainip lang magsulo, mga idol. <clears throat> Hey! Sama ng gayak ko, mga idol, paling. Ha, ha, ha. Oh. Bah. Sa ibabaw na. Yan, dyan na. Wala man babanggaan eh.